Good morning. Ngapi ang nag-hangover. Ah, para. Nahubog ko kagabi iba.
Inom ka kag beer gud. Asa man kung inom.
Karon day maganhi dito kung manghod di ay si Melanie. Diriya sila magstay for a couple of days. Kay diriya siya magpasko sa amoa. Mao na nya taod-taod na to ako ang sisterette. Magstay pod siguro sila diri ang mga pila pud ka days, mga one week. Mga ana siguro, mga one week diri sila magstay. Nya maya magadto ko dito sa ako ang friend kay Che kay magtabang ko dito og luto. Kay ano sa kwan Christmas party. Christmas party sa iyang mga kuan niya.
Trabante.
Mga trabante. Then kailangan ako magtabang dito kay wa toy ka ano tong isa. Una na magadto ko later. Pero sa karon, diri sa ta. Kay pagulat sa ko sa ako ang manghod pod. Ay, kagahapon busy kay mga adlaw kagahapon.
Hapon. Sige. Kuan.
A few moments later.
Guys, nagluyang ko, guys. Wala na nako napakita. Pero ay napay nabilin dito ako patong luyang ipakita nako sa inyo paano nako ni gihimo. Wala kay nako siya gitamis. Kining luyang, guys, luyang nilupak o ambot sa panisa uban. Saging ni siya, guys, na gimash. Then gilagyan og niyog or coconut or lubi na kinudkod. Yeah. Nga gilagyan og asukal. Then ana kay pangkape.
Lami siya kaayo. Last time siguro nagkaon ko ani, guys, mga 3 years, 4 years, 5 years ago.
Dugay na eh.
Ganon na siya kadugay. Then, karon na. Diri na ko siya, oh. Gi lubok. Gi ganon. Naa pa mi second batch, wa pa naluto ang saging. Kini wala kay nako siya gitamis. Then kato, tamis na nako kay sa mga bata. So lami siya kaayo.
Pangag, makadulot.
Lami ni naay kuan, kape na native. Ako to sa ngago na tong kape. Naman may bugas mais.
Pagaling.
Nagalingon dayon. Ako rin magaling. Diri ara sa balay.
Ana kay galingan.
Lami siya kaayo. Pati iro nako, guys, ganahan. Sarap! Pwede sa ko magkaon ani kay nagtimbang ko kahapon. Pero syempre, moderate lang gihapon. Mao na ni ang ako ang ano, pamahaw. Then unya paniudto mag-shake siguro ko paniudto. Di ko pwede magkaon. Ay,
Magluto mo ka.
Pagka panihapon,
Tilaw-tilaw.
Pagka panihapon, guys, ay nailitson.
Ang gitumba. Chantaron.
Kailangan mo bawi na pud ko ani og diet. Kaya basi magsaka na pud akong timbang, no. Diba lami siya, no? Tama lang siya ka tamis.
Tamis.
Dapat itong tamis kaayo.
Ah, kaga.
Yung mga bata na tabangan sila.
Masilbi ko tamis kaayo eh.
Ako pa, kaya ba na.
Ano kung magkape di na ko asukaran. Kung native, sukaran di gamay.
Ang kinit, hindi pa siya ginasukaran.
Naiba na asukaran kay. Adi, ako kay kaduhaon man ako. Kay kuan. Kay mura mag sana ngingig. Nga tamis.
Sobra na kaayo ka kuan.
Na may iba na anak di na asukaran.
Ako sa anuhon ang saging, guys. Dada. Daa ba?
Ang makita. Ang makita niya ang saong pagtrabaho.
Luto lang siguro ni.
Luto na na oy. Ko alam na lagi kayo lagi oh.
Kay gilagyan man ako gano'n.
Ah. Ah.
Tara guys, oh. Gilagay na ko saging din ha, din ako siyang ganituhin. Oh.
Kaon ka?
Kailangan nimo siyang bayuhin.
Day 2.
Merry Christmas, everyone! Mag-ano di ay mi? Mag-prepare me for later. Kaya ako yung mga visitors.
Da.
So,
Sa panuhot.
Gipanuhot ako mga bisita. So,
Nadia sabon Milano. Nadia oh.
Nagkuan, nagbuhol-buhol akong buhol. Today is 24. It's a Christmas. It's Christmas. Maya day magano ko maya, mag-prepare mi maya para sa Pasko. Kauban akong pinsan, oo. Kauban akong pinsan ug ako ang igsuon ko nga iyan. Mao na na. Pero sa karon nami maha na ay garlic chicken, may ano ba ni beef caldereta kay nang ano mi nangasay mi Christmas party sa ako ang friend. Then syempre kugihan man ta. Oy, dili kugihan man dala ha. Kugihan man ta didto, di gipadala gipadadaan ta, di ba? Ana, dili kung kugihan magdala. Kugihan man ta, matabang man ta din. Syempre gipadadaan ta og sud-anon. Gitawagan ko, kwaon daw nako akong bahin, sure. May pabahin-bahin pa.
Paano mata mga bata dai?
Mauna na. Mauna lang niya mong initon pamahaw with rice pa jud siya. Kuyaw kaayo. Ingana jud na siya pag maghatag kanig sudan, kailangan na jud kanon dala. Kay unsa ka pagkaon sa sudan kung way kanon, di ba? Muna na pakanon sa ko ni akong mga bisita kay buro nagtapok naman ni tanan diri sa lamisa. Ibig sabihin gusto na ni mga on.
Ayaw video ha kay maklaro.
Oh. <laughs> Ito ay joke joke lang na ako ang istorya, guys, ha. Basig yung tinud o na grabe po ng bayhana oy.
Vlog mo ba siya?
Mao na na ako sa nang ikuan ni kay burag Ready to eat naman, ay, ready to eat naman siguro ni sila.
Patyon. Imo sa patyon.
Patyon sa nako ni ako mga bisita.
<laughs>
Ito eh. Ato ning busog ko na itong bisita kay basig pagtalikod ani kita ray libako na ni. <laughs> Grabe itong balay Mirasol, mapasmo ta. <laughs> Ito eh.
Mag-busy mo kayong duha.
O gani, nagpabisi, wala man ang teknik. Ikaw magpabisi-bisi unta kano kay para ganahan ta nimo mag
Abot sa akong naga, nalipong na rin TikTok.
Gutom di.
Bitaw guys, ay. Ako sa nang ipangtak ang ipanginahinayan lang jud ba oh. Garlic chicken.
Yan na ito.
Ano man nila mo mga on unsa nang orasa?
Anong mata imong mga
Matay niya ako mga bisita, imbis kay pakan-on ako, mingon mo rin unya na, unya na. Pero sa ilalom sa sulod ko dato sila ang kuan ko, di ingon na gud to kanusa man jud taon ni magpakaon oy.
Asa ini to diri ra?
Oh, trawa. <laughs> Inapa jud guys oh.
Diri.
Itaw initon sa nako ni kabuang ra namo. Kay bisag usaon ako ni sila kuan.
Patay.
Patay. Wa na sila hang buot. Ang importante makakaon. <laughs> Bitay, magkuan na mi kay unya taon mag-prepare mi para sa amo ang Christmas. Kay mag ano mi, mag spaghetti. Basta ba magkuan-kuan na mi kung sa imong mga makaon-kaon, mga inato na pagkaon.
Tama yung pulutan. Oh. Hinog.
Oh, tanawa ko nagtanaw na sa grapes. Guys, update sa ako ang grapes, guys. Partin daghan bunga, puro na hinog nasa punuan, wa sa nako gipang harvest.
Ugma na, Ugma wala na na.
Daa lang na. Kay maya kung magtagay maya, magisige na lang mig kuan, kabot din ha, ah, di ba? Ayos kayo. Fresh from my ano.
Bangko.
Pick na imong bangko.
Oh, ya, ang hubog kay mahayang.
Tawag gid.
Oh, with rice pa jud oh from Che gihapon. Ito guys, ay ako sa initon guys. Back to you later.
Silupin mo yung nabili no.
Oh, busy na mi. Nagluto mi og paniod to panga.
Busy na ang mga
Busy na mi kay nagsugod na mi og ano sa amo ang handa. Char. Sa amo ang handang inato. Tapos na ami kinilaw kay nang ako ang pinsan oh. Wow. Shout out daw sa iyang mga anak. Asa na iyang mga anak? Oh. Nay kinilaw. Pipino. Nya tapos magsinabaw mi. Nya nagsugba mi og panga sa barilis. Then ako naghimo ko og hiso sa ako ang ulo, guys. Kanagong ano,
Lana.
Lana or kanang coconut oil. Look. That one. That is a coconut oil. Kay naghimo ko guys, gamay ra kaayo. Then nagdugang mi.
Oh. Naghimo sila og kuan. Kini para sa sinugba na sausawan. Then nami kamunggay din ha kay magsabaw mi. Magisda sa mi karon kay kagabi og kagainang buntag puro karne. Kaya karon mag ano sa mag sige na isda muna. Oh. Yan, nagpaluto kog mais. Kay lami ikaon og mais. Sheng, dito sa ka, Sheng. Dito ka sa kuan ka, kwarto ka. Tulog na dito sa kwarto sa ka. Sige na. Alright, Sheng. Dito na sa kwarto sa, tulog sa. Kay busy pa si Mamang. Ako ang alaga. Napagani, guys, oh. Ah, kaldereta na baka. Lami kayo. Sobra na muna pamahaw. Amo ang Pasko diri ah, guys, syempre unyang kuan man no, sugat no. Pero amo ang kuan diri simple lang. Among handa, basta lang good magkuan lang, enjoy enjoy lang. 'Di ba mao man ang importante. Mga kuan lang. Makapamahaw ay makapanihapon lang good. Ya mag-bake siguro ko maya og cake para at least naa man lang may cake gamay na pag hapit na alas 12 na makaon-kaon og spaghetti. Oh. Muna na maghikay kay kuan na. 11 na siya ting paniudto na. Daghan kay akong mga assistant na ko. <laughs> Palagsara pod may magbibo kay balo ka na palagsara ni magbibo ning balaya ni magbibo lang ning naibisita. Kay perminti lang jud kami. Muna na syempre happy pud ko na ako'y bisita na akong manghod. Akong manghod dugay pa na diri ah, hantod sa 30 pa na akong manghod. Ambo 30 31. Kay mag kuan pa na siya. Mag-attend pa po na siya birthday sa ako ang anak. Lan, karong birthday ni Tia, diri ana si kuan. Di siya maguli. Kay mga ni sila tuna.
Tinalin.
Ah, dili man sila man daw. Di man sila.
Di ba tigkuan ko si tinalin?
Di yun siya mo ani kana si kuan.
Iwasan sa namo nigluto, guys. Then pag ma-prepare na tanan namong pagkaon para mangaon na.